Well, <clears throat> magandang magandang umaga po mga kapatid. Live po tayo ngayon dito po sa, well, uh, sa Tuguegarao, Cagayan. Narito po tayo dahil mamaya-maya meron po tayong speaking engagement. Nevertheless po, um, pasensya na ho kayo, medyo na late ho itong uh, live ho natin. Supposedly kaninang eight o'clock, but then eh, may flight ho ako papunta rito sa Cagayan. Anyway, pag-uusapan lamang ho natin itong <laughs> ako ho eh, hindi ko alam kung maawa ako o matawa ako dito sa pinagagawa ni Senador Antonio Trillanes. Kawawa naman ho yung mama dahil sa sobrang kaswapangan nito na gustong makita sa media, nga, gustong marinig sa buong mundo. Abe, eh, nagpa-interview ho sa British Broadcasting. Doon po sa hindi pa nakakaalam kung ano ho nangyari, ah, eh, Diyos ko po, napahiya po yung senador, ha, Trillanes, eh, dahil na rin sa katangahan niya, dahil na rin ho sa kabobohan niya, eh, kaya ho, <laughs> sumablay ho siya, napahiya ho siya doon kahapon, ano po ay nung isang araw, uh, sa kanyang interview. Mangyari, tinanong ho siya mga kapatid sa interview nung uh, anchor na si Sakur, eh, tinatanong tungkol po doon sa rating ng Pangulo, eh sabi niya bumababa na raw, eh mukhang nasupalpal siya doon dahil ang sabi niya nung uh, nag-interview na tiga B B C, ay uh, eh kung bumaba, bakit seventy-five percent? Sabi niya, eh seventy-five percent, napakalaking bagay pa rin uh, sa Western countries. Tinanong din siya tungkol doon sa economic uh, agenda ng Pangulo, eh mukhang hindi ho yata nagbabasa at nag-iisip itong magiting na <laughs> senador. Eh sinasabi niya, kontra raw sa mahihirap, ha, yung uh, ika nga uh, economic reforms ng Pangulong Duterte. Kung tutuusin mga kapatid, doon po sa hindi nakakaalam, ginagawa na nga po ngayon, pinag-uusapan na sa Kongreso at sa Senado na yung sumasahod ng twenty-five thousand pababa, ha, eh hindi na po tataksan ng gobyerno. Yun po yun ngayon eh. Yun, uh, yun ang uh, kasama doon sa economic reforms na ginagawa ng Pangulo. Pag twenty-five thousand below ang sweldo mo, hindi ka natataksan mga kapatid. Ano po? Pero twenty-five thousand and up, eh, iba hong usapan nun. So, napahiya na naman ho siya doon. Mukhang hindi po alam, mali-mali itong pinagsasabi ng magiting na Senador Antonio Trillanes. Nagmukha ho tuloy tanga, ha? Mukhang nagkalat, ha? Nagkalat ng uh, ebak itong senador na ito. Kawawa naman ho, ano? Eh hindi ko lang ho, ayoko na ho sanang mag-comment kasi marami na namang mga dilawan na magko-comment Titirahin na naman ako, kesyo ganito, kesyo ganon, ha? <laughs> Eh, eh, hindi ko ma, ma, mapigilan ang sarili ko na mag-react because eh, yung mama, takaw na takaw sa interview sa media, ayun, pati yung B B C pinatulan, eh akala siguro ang kaharap niya ng media ay dilawan, di napahiya siya, nasupalpal ho siya. Sa sobrang galit ho niya, ha, binalikan niya ang Pangulong Duterte kinabukasan. Ano po? So that was Wednesday, Thursday kahapon, nagsalita itong Trillanes at tinira ng tinira si Manong Digong Duterte. Ang kanyang issue, alam niyo ba kung ano? Yung kanyang issue, ha, epic failure daw ang Pangulo, ha? Ibig sabihin ho nun sa Tagalog, ha, sobrang pumalpak daw ang administrasyong Duterte. Bakit kanyo? Yung mga ipinangako raw ho, hindi natupad, ha? Yung mga ipinangako ng Pangulong Duterte nung halalan, hindi raw natupad. Well, mga kapatid, ha, hindi naman po itinatanggi ng administrasyong Duterte. Alam naman ho nating lahat yan. Hindi ho itinatanggi yung traffic na yan. Yan ho sinasabi ng Duterte ni, ni Trillanes. Palpak pa rin daw ho yung traffic, mas lalong tumindi. Hindi naman po itinatanggi ng gobyernong Duterte na wala na ho tayong traffic. Oo, matindi yung traffic. Hindi rin sinasabi ng Pangulong Duterte, ng Pangulong Duterte na gumanda na po yung unemployment natin, bumaba na. Hindi niya rin ho sinasabi yan. Ano po? Uh, bagkus yan po ay ginagawa na ng paraan. Hindi rin po itinatanggi yan ng gobyerno Duterte na mataas pa rin po ang unemployment rate. Pero pagdating po doon sa sinasabi niyang issue, kasi tatlo po yung issue na binanatan niya si Duterte ho eh. Ang unang issue, tungkol daw po doon sa tra- traffic. Ha? Ang pangako po ni Pangulong Duterte, sabi niya, gagawa niya ng paraan pero hindi ito overnight. Entonces, hindi lang po isang taon. Mag-iisang taon, isang taon pa lang po ang Pangulong Duterte, ha? Nga, noong June one. So, one year pa lamang po. Pero nung kanyang kampanya, kung balikan ho natin, wala hong sinabi si Manong Digong aayusin niya ang traffic in one year. Wala po. Ang sinabi niya, ha, ay gagawan ho niya ng paraan, magagawa siya ng marami mga infrastruktura ng mga kalsada. Yung ikalawang agenda niya po, unemployment na sinasabi ni, ni Trillanes. Oo, sinabi ng Pangulo, gagawan din ng paraan, ha, nung nagkakampanya pa lamang siya para bumaba po yung unemployment. Hindi rin sinabi ni Manong Digong Duterte na riresolbahin niya ang unemployment sa bansa sa loob ng isang taon. He never said that, Senator Trillanes, for your information. At hindi ninyo iniintindi. Una, yung traffic, Mister four during his campaign. Hindi po niya ipinangako na overnight re-resolvehin ang traffic. Ano ho pang ginagawa niya ngayon? Building po mga roads, bridges. Ano po? Makikita niyo na po, meron pong M R T line papuntang Bulacan na ngayon, di ho ba? Meron po pipirma ngayon na subway. Ano po? Yang galing po ng Caloocan papuntang Pasay. Meron po mga kalsadang ginagawa, Mister Trillanes, for your information. Baka hindi po ninyo alam, sir. Ano po? Ikalawa, you're talking about unemployment. Sir, naabutan na ni Pangulo. Yan traffic na yan, naabutan na ho ni Manong Digong Duterte ho yan eh. Yung traffic ho na yan, parang cancer ho eh. Parang stage four na ho yan, wala na hong pag-asa. Ano po? Ha? Pero gagawa ng solusyon. Yan ho yung sinasabi niya doon sa traffic. Ikalawa, Mister Trillanes, ah, Your Honor, sir, yung unemployment, <clears throat> minana niya rin po yan sa mga nagdaang administrasyon. Ano po? Pero ginagawan din ho ng paraan because kita ho ninyo, ngayon pa lang ho papasok ang mga investors. Yung lakad niya papuntang Saudi, yung lakad niya papuntang China, yung lakad niya papuntang Middle East, yung Russia. Ngayon pa lang po magsisidatingan. Ha? To be able to create jobs, Mister Trillanes, at isalaksak mo sa kokote mo ito, Senador. Ha? To be able to create jobs, you have to have a lot of businesses. You have to have a lot of uh, ika nga, uh, uh, job to, to, to be able to create jobs. You have to have a lot of businesses. You have to have a lot of investments. Eh, kailangan, kailangan mo ito, direct foreign investment, sir. Yung mga investor galing sa Middle East, galing sa Russia, yan ho ang kailangan natin. So, so that we can create more jobs, Mister Trillanes, sir. Wala ho ba kayong economic advisor dyan sa grupo mo sa Senado na hindi po nag-iisip? You cannot, we cannot create jobs kung tayo-tayo lang ho, sir. We need help from the outside because we are not, we are, we are not a, a first world country, sir. We depend on foreign investments. Alright? Alright. Pangatlo po yung sinasabi ho ni Mister Trillanes na, na magulo raw ho. <laughs> Sir, ang gulo ho ay mga N P A lang, di ba? Ang pangako ni Presidente, uh, magkakaroon ng uh, kapayapaan, usapang pangkapayapaan sa lahat. Kakausapin ng M N L F, kakausapin ng M I L F, kakausapin ng N P A. All of these armed groups kakausapin. Ano po, di ho ba? Eh kinakausap naman na ho eh, di ho ba? Eh sadyang talaga itong N P A, ayaw hong tumigil, eh gusto talaga magpapansin ho siguro. Pero when you talk of uh, peace and order sa yung mga sa lungsod, ayun sa mga bayan, mga robbery, hold up, mga massacre, et cetera, et cetera, na, na bumaba naman ho, di ho ba? That's what the Philippine National Police is saying. Bumaba. At saka, basta pansinin ho ninyo sa mga tabloid, sa mga dyaryo. Mababa ho yung, wala ka nang, bihira ka makakita ng mga patayan. Bihira ka makakita ng mga hold-upan. Why? Because natatakot ho yung mga hold-upper, di ho ba?
So yun, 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 yun yung punto, Senator Trillanes. The problem with you, sir, is you keep on yapping, you keep on fucking talking, ha, without thinking. I told you before, Mister Trillanes, use your fucking brain, sir. Ano po? Use your fucking head. Bakit? Na? Eh kasi kung daldal ka ng daldal, ayan, na, anong nangyari? Nakarma ka. Sa sobrang katakawan mo, kasuwapangan mo magpa-interview, makita sa buong mundo, akala mo sikat ka na. <laughs> Interview ito ng B B C. Oh, fuck that! Ano nangyari sa'yo? Di napahiya ka ngayon. Nasupalpal ka ngayon nung, uh, nung nag-i-interview sa'yo. Di hiyang-hiya ka ngayon sa buong mundo. Oh, may mga kumakalat pa ngayon ng mga chismis ngayon na idedemanda mo rin yung B B C <laughs> dahil sa na, na, napahiya ka. Sir, kasi daldal ka ng daldal without thinking. Think first, di ho ba? I already told you this. Kaya nilagay ng Diyos yung utak sa taas ng bunganga natin so that we can think first. Think it, process it here. Pag naproseso mo na dito yung ideya mo, tsaka mo ibababa sa bibig mo at ilalabas. Hindi yung lalabas mo muna dito tsaka mo iisipin. Eh, palpak. Kagaya ng interview na yung mga pinagsasabi mo. Di pahiya ka ngayon. Di nakakahiya ka sa buong mundo ngayon. Napanood ka ngayon sa B B C. O paano mo pa mababawi yung ngayon? Sasabihin ng mga foreigner, ay tanga pala itong senador ito. Meron palang senador na tanga sa Pilipinas. O, magiging synonymous na ngayon. Senator Tanga Trillanes. Senator T T ang mangyayari sa iyo, sir. Because of that. Sobrang galit mo dahil sumablay ka sa interview sa B B C, gagantihan mo si Duterte ngayon. Sasabihin mo na palpak ang kanyang for one year, wala pa siya nagagawa. Mister Trillanes, ayan ka na naman. Kulang ka na naman sa research, kulang ka na naman sa, sa, sa basa, ha, sa advice ng mga tauhan na kapaligid sa iyo. Senador T. Trillanes, sir, ha? Ano ba nagawa? Di ba nangako ang presidente, ha? Sisibakin, aalisin ang korupsyon. Hindi ba nagsample na, sir? Saan ho ba kayo? Nasa kubeta ba kayo nung nangyari? Nung sinibak yung immigration commissioners, nung sinibak yung D I L G secretary, yung sinibak yung National Irrigation Administrator. Bakit? Corruption issue. Nasaan ho ba kayo? Tumatae ba kayo sa C R noon? Kaya hindi ninyo nabasa, hindi ninyo napanood. That is, at saka marami pa pong nasisibak at the lower level. Hindi na lang ho binobroadcast para hindi mapahiya yung pamilya. Sinisibak, Mister Trillanes. Ano pa ang pangako ng Pangulo, ha? Ika nga, transparency. Sir, ano bang ginawa ng Pangulo? Hindi ba mayroon siya pinirmang executive order, ha, na freedom of information?
Hindi nga po pinapasa ng Kongreso dahil ewan ko kung bakit ayaw ipasa ng Kongreso Senado kasi baka makita yung mga kayamanan ng mga senador. Inunahan na ng Pangulong Duterte, pinirmahan niya yung executive order, ha, para sa isang uh, uh, freedom of information. Ibig sabihin, lahat ng mga opisina sa executive branch, kailangan magsumite sila ng report. Pag humingi ang taong bayan ng report, eh dapat bigyan nila. They cannot say no. Sa kanilang mga website, dapat i-report nila yan, Mister Trillanes. Anong tawag yan? Di ba transparency yan, sir? At pagkatapos, build, build, build. Inuumpisahan na ho, di ho ba? Punta ho kayo dyan sa Commonwealth, sir. Kita mo, nakaharang na yung kalahati ng Commonwealth kasi gagawa ho ng tren. Galing po dyan sa Quezon City hanggang Bulacan, San Jose del Monte, Bulacan. Eh kung mapapansin nyo rin ho, sir, di ho ba, may mga balita na ngayon, anytime, umumpisa na na rin po yung, uh, yung uh, rails, railway, sir. Galing po ng uh, galing po ng Metro Manila hanggang papuntang uh, pa, Olongapo or, or somewhere o, sa, sa sa norte. Di ho ba? Sus Maria Joseph, Senador, saan ho ba kayo ng mga nangyari ito? Ha? Nasa Casillas, Jumejebs ho kayo, kaya hindi ho ninyo alam na para kayong tanga ngayon, para kayong engot, Senador. Oh. Eh sa sobrang galit ninyo, ayan na, karma kayo. Sa sobrang katakawan mo sa interview, ha? Pa-interview ka ng pa-interview, o di nasupalpal ka, nabara ka, nagmukha kang tanga ngayon. O, sa sobrang galit mo, buwisit mo kay Duterte, tinitira mo ngayon, tinira mo sa sa press hour dyan sa Senado or sa sa uh, isang uh, media gathering. At sinabi mo walang nagawa ang Pangulo, ha? Epic failure, ibig sabihin sobrang palpak ang Administrasyong Duterte. Sir, abay gising po. Eh baka nakasinghot po kayo, sir. Abay may mga nagawa ho ang Duterte. Hindi po itinatanggi, sir. I know that and I can tell you this. The government is not denying the fact na may problema pa tayo sa traffic. The government is not denying the fact na may problema tayo sa unemployment. It is there. The government is not denying the fact na meron pong gulo sa Mindanao. Alright? And this gulo, yung sinasabi mong peace and order, this is different from crimes. Kasi po sa atin nakatatak sa utak natin, pag sinabing peace and order, kriminalidad, sir. Rape, hold up, akyat bahay, snatching. Yan po, ha, murder. Yung binabanggit mo na N P A, lumala ang N P A, doon po sa kanayunan yon. Mga rebelde po yun. Ha? Kaya if you talk about peace and order, sir, bumaba po, magbasa kayo. Ha? Second, yung sinasabi yung unemployment, oo, hindi ho tinatanggi ng gobyerno na, na wala na tayong unemployment. Marami pa rin ho. Ginagawa na ho na parang papasok na ho yung mga investments. Eh kung sisisihin niyo po yung gobyerno na ito, bakit hindi po kayo uh, mag-backtrack ng dalawang administrasyon, tatlong administrasyon?
E sana po na panahon ni Erap, panahon ni Gloria, panahon ni PNoy, may ginawa po ba dito sa problema sa, sa unemployment? Ganun ho yun eh. Namana ni Duterte, ito pong problema na ito, itong problema sa fucking unemployment, problema sa goddammit na, na traffic, namana ho ito eh. You, you may disagree with me, yung mga dilawan, sigurado ko yung mga chuwariwap mo will disagree. Pero yun ho ang totoo eh. Di ho ba? Dumating ang Duterte, marami na pong unemployed na mga kababayan natin, senador. Dumating ang Duterte, yung mga traffic hindi na gumagalaw, nag-i-stand. Yung, yung katangahan mo, yung katarantaduhan mo sa interview, sumablay ka, ibinabaling mo sa gobyerno. Next time, don't do that, ha? Salita ka sa salita, ha? Eh akala mo, ikaw tama. Well, alam kong marami ka mga kaalyado rito na mga dilawan, ha, na pumapasok, na nag- nagre-react. I cannot blame them, sir. No. Eh, kanya-kanya tayong opinion. Alright, that's my opinion. You cannot force my opinion and as I cannot force my opinion. Sinasabi ko lamang ho ang dapat yung gawin. Ano po? That's what you have to do. Well, maraming salamat po. I'll, I'll see you guys on Monday.